Good morning guys. Meron meron naman akong napulot doon sa ano, pinakadulo ng Osmeña. Galing ako bumili sa labas. Tamang-tama. Bay Inting, tingnan mo bay yung napulot ko bay. Anong laman ito? May mga magamit pa yata. Tago lang ako baka makita ano yung pinagpupulot ko. Basura talaga na basura. Ah, wala, sinira na. Magasin. Yun, magasin. Magasin. Uy, kalendar. Mga magasin. Saan ni mga magasin ni? Uy. Saan ni? Ay, maganda yung ano. Maganda yung kuan. Frame. Maganda yung frame. Pwede lagyan ng, pwede palitan ng ano. You know. Yung may, tu may tukod sa likod. Oh, di ba? Ganyan oh. Pwede magamit. Tanggalin lang yung picture na ano, original. Palitan. Ang ganda guys oh. Tingnan nyo, yung likod oh. Yan oh, ganyan yung tukod. Buo pa. Labas ko muna lahat. Ikubag. Basura. Uy, ano sa mga bag ni? Boh, yari siya no. Dumlo. Ito. Hmm. Uy. Ano na pala, punit. Hmm, damit. Damit guys, may damit. You know. T-shirts. Damit ulit. Ito eh. Pistawil. Hmm, pistawil. Isa pa. T-shirts.
Pwede siya pamunas. Ang galing ito na to. Yari sa Romblon. Nabali yung upuan nila. Nabasag. Yung mga basura na. Mga basura na. Hmm, may nalaglag plus likod. Tago. Tago si Rickman. Ito. Wala na. Ibalik ko na. Uy. Yan lang ito. Ibalik ang basura. Maya na ito ayusin. Yan guys, ito ang ito ang nakuha ko na maganda. Yan, maganda ang frame nito. Metal. Yun, hihilain. Hilain lang yung ilalim para mapalitan. Yun o. Para mapalitan ng picture. Yun o, pwede pa siya. Sino kaya ito mga to? Hindi natin kilala. Parang artista. Weh, di nga. Ito. Face towel. Face towel. Yun o. Maganda pa. Ito, puti pero punit. Ito, t-shirts. Labakara, uh, kuhan, face towel uli. Face towel uli. Damit na may mancha. Damit din, uh, t-shirts. Saka mga magazine. Lah, nag-away ang pusa.
Nag-away ang mga iring. Yan, meron na naman tayo nadagdag na. Uy! Ay, ito. Yummy Filipino favorites. Adobo. Ibig sabihin, recipe ito. Yan o. Mga yummy. Pwede, pwede. Ayun o, may, ano, may mga oh, recipes nga. Ito ang ano guys. Magkano to? Walang presyo. Ay, ito. Ito, harap. Euro, one twenty-five. Oh, ano pala to? Yun oh. Meron na tayong ano guys. Yun oh, ano, ano ba to? Ay, ito eh. Yun, recipe guys. Ayos. Mga, mga ulam. Mga yummy. May mga ano, recipe siya. Adobo, adobo nation, oh. Yun oh. Ito ang maganda na napulot ko. Recipe. You know. May mga ano, may mga sukatan. Ang galing. You know, adobo essential. Galing pala to. Miko Aspiras. Kinsa man na. Yan ba, ikwi? Ang ganda ba eh. <laughs> Mga recipes, you know. Hmm, yan na, nakalagay yung ano. Langgonisa pasta. Ayun, yun. Ito ang maganda na napulot ko. Oh, ano sa ni? Sisig, tofu. Yun oh, may nakalagay na ano, mga recipe. Ba't nila tinapon? Yes, guys. <laughs> Uy, si Mingay. Ano, ano sa ni? Ah, young pork tocino. Ayun. Ito, nandito yung ano, mga recipes. Ito ang the best na napulot ko, guys. You know, mayroong ano, mayroong, you know, recipes. May mga sukat, oh. Hmm, di ba? Pwede siya gawing content yung laman nito. Yun, yun, may, may nakalagay yung mga ingredients, oh. Lulutuin siya. Yun ang mga kuan, description ingredients. Yun, oh. Ang ganda. Bikwi. Uy, yun, oh. Ito, ito, yun. Description. Ito yung mga binabayaran, ang description. Yung recipes ng description. Yan, oh, yan, yung may mga chick-chick na yan. Yan ay mga sukat. Oh, three fourth cup coconut water. Oh, yung ano.
Ayan, meron pang ano, basta. Uh, uh, yung mga pang healthy, healthy food. Guys, ang ganda na napulot. Ito ang pinaka na maganda na pulot ko. Ito, ang daming mga yummy. You know, mga, mga may hilig kumain dyan. Ito na yung para sa ano, yamang dagat. You know. Ano to? Uh, sarsyadong bitilya. Ano raw? You know, sus. Mga pang sinanglay na hasa-hasa. Ano raw sinanglay? Sinaing na tanigi. You know? To, tochong tilapia. Ano raw? Tochong. Ito, sili mo. <laughs> Grabe, ito yung maganda na napulot ko. Recipe. Yun, ang dami. Hmm, ito oh. Dami, uh, yes. Adobo wings, hot. Hot adobo. Pakpak. Tama. Uy. Tanim ng palay. Uh, harvest. Yan na, tapos na. Eh, meron pa. Yun oh. Ito ang pinakamaganda na napulot ko. May ano, recipe. Recipes. Ayun, recipes. Iyon. Napulot ni Rickman ngayong umaga lang. Mga kaibigan, yummy. Kaya pala, yummy. Masarap. Ito lang isa, ano to? Ito ano naman to? Ah, mga entire design sa kusina. Ay, puro may, puro may ano pala to. Puro may pakinabang napulot ko. Oh. Dito sa book, mga magazine. <laughs> Uy. Thank you for watching, guys. Mayroong mayroon tayong napulot na ano. May pakinabang, pulo, puro ano pala to. Nabulo na si host. Yung apat, ito lang ang kalendar ang ihiwalay kasi wala na to. two thousand four. Oh, two thousand four pa, mayroon pa siyang mayroon pa siyang isang buwan. Mayroon pang magamit oh, December. Yun, to, kasi two thousand four pala siya. Hanggang dito na lang guys, baka mahuli ako na na ano, na salita mag-isa. <laughs> Tapos tumatawa pa. Delikado na yun pag magsalita mag-isa. Thank you so much guys. Thank you for watching sa ating napulot na mga bagay-bagay. Ito, dito ako na na-miss. Yan. Oh. Yummy. Pinaka-yummy oh. Dito na lang guys ang ating video sa pasilip sa ating mga napulot ngayong umaga.